So, um, anong bansa ang pinakamadumi?
Ano?
Germany.
Saan binaril si Rizal?
Saan?
Sa likod.
Ano ang tawag sa maliit na batya? Ano? Tansan. Anong tawag sa maliit na kambing? Ano? Kapirang goat. Anong tawag sa matandang baby? Ano? Bungal.
Ayan. Hmm. Ano ka?
Bakit binaril si Rizal?
Bakit?
Hindi ko rin alam eh.
Anong bansa ang nagmamadali?
Ano?
Russia.
Nung inooperahan si Michael Jackson, anong sinisigaw niya?
Ano? Anong isda ang walang tinik?
Ano?
Fishball.
Anong pinakapaboritong gulay ng mga bagong tuli?
Ano?
Kamatis.
Saan nagtatrabaho mga isda?
Saan?
Sa office.
Ako na.
Hmm?
Pag mga sexy babae, sumasayaw sila, ang tawag sa kanila, Ella Cruz.
Hmm?
Paano naman ang mga sumasayaw na mga matatabang babae? Anong tawag sa kanila?
Paano?
Ano ang tawag sa kanila?
Ano?
Ella Pante.
Anong isda ang lumilipad bukod sa flying fish?
Ano?
Sea fish.
Alam mo ba napakasinungaling ng nanay mo?
Bakit?
Sinabi niyang pogi ka.
Yun na yan. Hmm. Paano mo malalaman kung babae o lalaki ang nasa loob ng C R?
Paano?
Pag lumabas.
Alam mo ba ka, kaya ka gwapo? At alam mo ba ang mga katangian mo kaya ka tinatawag nilang pang-artista ang dating?
Bakit?
Kasi, ilong na ilong palang empoy na.
Personalan na ba to?
Okay. Ano sa Japanese ang manyak?
Ano?
Takma pipi.
Malupit to. Pwede. <clears throat> Anong Tagalog? Ang Tagalog nito ay tuhod. Eh ito.
Ano?
One hood.
Pwede. Ano ang pinakamalamig sa parte ng katawan ng tao?
Ano?
Ngipin.
Bakit?
Dahil yelo.
Anong tawag sa maliit na tsunami?
Ano?
Tsunami.
Bahala ka.
Paano gisingin si Lady Gaga?
Paano?
Pop, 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 poker face!
Okay. Pag umutot ako, ano ang gagawin mo?
Ano?
Tatakip ng ilong.
Anong tawag sa pagkain ng mga kabayo sa Ingles?
Ano?
Hey, di ba? Hey.
Hmm.
Eh, yung sa mga pagkain ng baklang kabayo.
Ano?
Hey!
Ano sa Japanese ang oversex?
Ano?
Half B P P.
Ano? Anong pagkakaiba ng balot sa itlog?
Ano?
Ang balot, nasa loob ang buhok. Ang itlog, nasa labas ang buhok.
Hmm. Pwede. Ano sa Japanese ang matanda?
Ano?
Kunat pipi.
Ano sa Chinese ang magandang ipangalan sa anak na bulag?
Ano?
Kenneth C.
Hmm. Anong lahi mo?
Ano?
Tinatanong kita, anong lahi mo?
Pilipino.
Pinoy, di ba? So, ano tawag dito?
Pisngi.
Ano sa English?
Chick.
Chick. So, kung Pilipino ka, Pinoy chick. Di ba? Eh kung pisngi ng Chinese, ano ang tawag?
Ano?
Inchik.
Corny ito. Anong pagkain ang nai-stuck sa ngipin?
Ano?
Tinga.
Anong kulay ng utot?
Ano?
Pink. Bakit?
Bakit?
Pag umutot ka, minsan ang tunog.
Kung si Jose Rizal binaril sa likod, after niyang barilin, ano ang sinabi niya?
Ano?
Ano?
Bakit patalikod binaril si Rizal?
Bakit?
Kasi gun shy.
Ah, hindi ko, hindi. Nag-guess ko na ngayon lang. Ano sa Japanese? Ang bulag.
Ano?
Kapapiki.
Bakit binubuksan ang bintana tuwing umaga?
Bakit?
Kasi sarado.
Bakit sinasarado ang bintana tuwing gabi?
Bakit?
Dahil bukas.
Anong isda ang lumalaki?
Ano?
Mga maliliit na isda.
Anong malaking isda ang namamaril?
Ano?
Pating, pating, pating!
Ten, ten, ten!
Yeah!